Sa mga gustong gumanda ang mood,
Good morning.
Morning, Lea.
sa mga naghahanap ng relaxation,
Araw-gabi, trabaho ka ng trabaho. Wala ka ng pahinga.
Napapagod din yan eh.
sa mga goal ang sumaya,
Fantastic, huh? Fantastic! Fantastic! You want more?
at syempre sa mga naghahanap ng love.
Ang ganda-ganda talaga ng asawa ko. Stop it!
You came to the right place.
What can I do for you?
Lahat ng pampasaya, lahat ng pampaganda ng araw nandito at ibibigay namin sa inyo yan for free.
Trabaho ko ito. Upo ka na lang dyan.
Hindi nyo na kailangang umalis ng bahay. Umupo lang kayo sa harap ng T V, prepare snacks, and syempre, phone a friend para sabay-sabay tayong manood ng Takilya Throwback Everyday dito lang sa I Heart Movies. Experience all the feels.